Hello guys, dito ako sa likod ng uh, kubo ko. Good morning, good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat. Nag uh, titingin ako ng uh, naglalagay ng filtilizer dito sa gulayan. Kumusta kayo lahat yan? Ito uh, yan. Mm, ito na guys mga tanim ko. Yan. Dito yan, doon yung iba. Oh. Ito ang talong ko. Yan. Lalagyan lagyan nila ngayon to ng uh, filtilizer. Yan oh. Ito guys ang una naming tanim dito na talong. Yan oh. Hmm. Ayan. Hmm. Yung kamatis makikita mo na sa kuan, sa lupa. Bali, pangalawang filtilizer niyan dito. Ayan ah. Hmm. Yan. Nabalda to pagbagyo, ang uh, kuan namin pero naka-recover na rin. Yan, ah, laki na yung isa oh. Hmm. Sana ganyan na lahat. Nakikita na. Unang video hindi pa yan makita.
Eh, paalmusalan ko to sila. Yan oh. Hmm. Mala, lalaki na yung nauna. Mm-hmm. Yan. Yan oh. Ito. Yung sabi ko sa kanila, sipagan nyo para gaganda kita natin. Ito mga kuan pa to, hindi pa to nalagyan ng fertilizer guys. Mga tatlo, apat lang dahon, tatlo lang dahon yun. Hmm. Sana ko hindi nabagyuan to, ang lalaki ng kuan nito. Malalaki na sana to. Yan o, mga ganyan na sana yan. Yan. Pero nabagyuan eh. Wala tayong magawa. Bigay ng kalikasan. Kung bini, anong binibigay niya, tanggapin natin. At saka alagaan na lang ng mabuti para maka-recover. Nakikita ba nyo guys sa video? Comment lang kayo. Pagkatapos na ba lagay ng fertilizer dito niyan, paakyatan ko ng tubig. Pagkatapos lilipat kami sa area two. May dalawang pitak doon na taniman rin. Siguro bukas, tapos nila ngayon dito, bukas ilagyan nila ng kuan doon, ng pangpatay sa mga hilamon, mga three days bago namin taniman. Yan, tatlo.
Now, eh, shout out mo si Uning. Shout out mo si Uning, sabihin mo hingi ka ng uh, allowance. Na mo ah, kayod ako na kayod dito, oh. Tingnan mo. Mm.